Hello mga ka-trending, welcome back to Z K Trend. Sa pagdating nga ni na Donny at Belle sa Milan, Italy ay kaagad ngang nagbahagi si Belle Mariano ng mga larawan niya na kuha mula Milan, Italy. Makikita nga dito na nagpost nga si Belle Mariano sa kanyang Instagram account o sa kanyang social media account sa mga larawan nga niya na nandoon na sila sa Milan, Italy. Makikita dito na nakaagad ngang nag-like itong mami ni Donny na si Tita M at syempre si Donny na rin. At nag-iwan nga ng komento ang mami ni Donny sa post nga ni Belle na talaga namang ikinakilig na ng mga bablis. Hiling naman ng mga bablis dito kay Belle ay mag-photographer reveal naman umano ito dahil panigurado naman talaga na si Donny kumuha ng mga larawan ni Belle. At makikita nga dito na nag-morning walk nga ang mga person at kaagad nga nag-gym itong si Donny kasama nga sina Erik Santos, Darren at si Kim Chiu.
What would you say?
What I get, what I get.
Love me, I'm on my cool J. If you get what I get, what would you say?
What I get, what I get.
Hey, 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 hey. Good morning. Hey, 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 hey.
Go ten, go ten.
Wala pa, wala pa.
Ten.
No way.
Go ten, go ten, go ten.
Yes. Iba po yung pang-workout niya na watch. Iba talaga yung Erik Santos.
Hindi ko lang maiwan sa ano, sa hotel room.
Grabe. Nabibilang ba kung ilang kilometers dito?
Heart rate, may heart rate.
May heart rate ba? Grabe.
Actually, blood pressure tsaka sugar.
<laughs>
Hindi, hindi mo makikita. Doon lang sa pagkita ng Rolex. Yung parang
Atakihin ka na sa post. <laughs> Iba talaga. Tsaka Evian yung water. Iba po yung ano. Hindi.
Tinitipid ko nga mahal eh.
<laughs> Yes. Yes.